So, kamusta, Jessica?
Okey naman.
Talagang ikaw yung isa sa mga talented artist ng GMA na kung saan talagang hindi nawawalan ng raket.
Ano? Hala, thank you po. Ay.
Abroad, tapos ito, di ba?
Praise the Lord, hallelujah.
Kamusta? Anong sikreto ng isang Jessica Villarubin?
Ako naman po, I really remind myself to be humble and to really socialize. Magpakabait kasi yun talaga yung sabi ng mama ko, eh, when you do something, you do it with all your heart and always maging mabait sa kahit anong tao, kung ano man yung estado ng buhay nila. And I really try to always do things na mabuti talaga. Tina-try ko yung best ko, yun lang po talaga.
Ano lang masasabi mo dun sa poster mo, ikaw yung nasa gitna?
<laughs>
<laughs> Inintriga, di ba? Ibig sabihin, ikaw yung pinakasikat at pinakamagaling.
Uy, hindi naman. Di ko din alam, eh, sila nag-decide na. Sabi ko, "Sige, gitna na lang ako," eh, di umawra na lang ako.
<laughs> Di ba nainggit yung dalawa sa'yo, ikaw yung nasa gitna?
Pero hindi naman, we're really so kasi sa prod naman, sa concert naman talaga namin, may parang gitna ako, tas gitna din si Thea, gitna din si Chloe. So, wala naman silang violent reaction. Parang, okay.
<laughs> Pero malaking factor yan, pag nasa gitna daw.
Pero pantay-pantay. Di ko
Yung sinasabi nilang ano, billing, ikaw yung talaga, ikaw daw yung pinakamahal ang bayad.
oh my God, I don't know. Hala! Parang hindi pa po.
<laughs>
Kasi di ko din natanong yung handler nila. Tanungin ko muna, ha, tapos balikan kita.
Tanungin mo, ah. Oo, tanong mo magkano yung TF nila.
<laughs> Pero
<laughs> Hindi, Jessica, ano, ito seriously, kasi natuwa ako sa sagot mo kanina regarding dun sa isa ka sa mga nagbabanter eh.
Opo. Na
Di ba, kapag ka nagpapatawa para ma-enjoy, di ba?
yes po. Opo, oo.
Comment mo lang dun sa nag-viral <laughs> na ano ni Vice Ganda tungkol dun sa nangyari.
Hala, ayoko mag-comment.
Hindi kasi, di ba, as a comedian din na pagka nagko-concert, parang importante na kumbaga yung influensya ng mga tao dun sa ano.
Pero iba-iba din kasi yung take ng people, eh. Di natin talaga alam mo yun, ma-control yung ano yung reaction ng people. So, kasi yung iba naman naintindihan siya kasi comedian nga siya. Tapos meron namang iba na parang insensitive.
Mm.
Parang ako sa gitna lang ako kasi kasi ang hirap din, eh. Ang hirap as an artist.
As an artist, di ba? As an artist, anong comment mo na, are you going to do that? Do your influences, di ba?
Kami naman po as a singer, especially when we do concerts, yun nga po, we really follow the script. Yun naman talaga yung importante and if we banter talaga, ako nagjo-joke naman din talaga ako, pero I really make sure na yung joke ko pa din nakakatawa or hindi man o nakaka-offend po, yun po yung tina-try po namin talaga para Maging ano lang din, maging safe lang din po kami.
Hindi nakaka-offend. Mm. May times ba na parang nag-banter ka, nagulat ka na lang, "Ay, hindi ko dapat sinabi 'to." May gano'n ba? Or parang <laughs> Lalo na halimbawa yung world tour niyo sa Sparkle, 'di ba ang dami mga Pinoy dun, eh.
Parang hindi, wala pa naman, 'wag naman sana po. Oo, sa Canada maraming Bisaya dun, marami baka makasabi pa oo, pero hindi naman.
Oo, oo. Siyempre yung joke mo ng Bisaya baka 'di ba
Pero ako po talaga careful po talaga ako sasabihin ko, more on ano lang talaga ako, hype-hype gano'n. Basta maging ano lang ako, careful, careful lang talaga.
Mm. Tapos ito abangan sa Born for This, ano yung aabangan sa inyong tatlo?
Ay, aabangan talaga nila yung kasi naniniwala ako na kaming tatlo may iba-iba kaming galing, eh. So, ipapakita talaga din namin dun kung ano yung strength namin and ano yung mga ginagawa weakness namin na gagawin namin.
Papakita nila kung bakit ikaw nasa gitna.
Oo, kasi gaganon na ako. <laughs>
<laughs> You dance also, 'di ba?
Kasi yeah, I dance pero yung sa Born for This nga, pinayagan nila kasi yun yung dream prod ko na sasayaw ako tsaka kakanta ako.
Oo.
So, yun yung abangan nila kung may hindi nakanood ng Born for This nung May, yan po yung ginawa ko, nag-sing and dance po ako kasi dream ko po talaga yun. So yun.
Advantage kaya sa'yo, Jessica, na parang your ano, eh, yung sense of humor mo, it brings ano, kumbaga, kung bakit lagi ka ring kinukuha, lagi ka ring merong raket, 'di ba?
Feeling ko din kasi dun ako naaalala ng mga tao, yung funny side ko, yung pagkakomedyante ko and parang marami din nagsabi na natural lang daw siya, bagay din naman sa ano ko and masaya din ako na ginagawa ko siya.
Mm.
Kasi yun nga, gusto ko mapatawa yung tao ta's di ko naman alam nakakatawa na pala ako.
Mm. Mm, mm.
So, feeling ko nagdagdag din siya sa ano, singer ta's comedian, 'di ba parang bihira yun?
Papalitan mo na nga daw si papalitan mo na nga daw si Miss I, ikaw na yung next <laughs> comedy <laughs> comedy queen, <laughs> concert comedy.
Pwede, ay ang hirap naman. Pero sa totoo lang, yung mga komedyante, I can say that they're really smart. Kasi ang hirap pala magpatawa.
Oo, oo. Mag-isip 'no?
Super! Masasabi ko kasi nagtibats din ako for a while, eh. Ta's parang may dapat ka talaga may ewan ko paano nila nagagawa yun. Kasi ako lang kasi iba yung pagkakomedyante ko, eh. Kumbaga hindi aral, pero sila talaga ang dami na nilang mga baon. Tsaka masasabi ko talaga smart yung mga komedyante.
Hindi ka ba na-o-offeran minsan sumali sa mga Bubble Gang or sa ano?
Hindi pa, hindi pa. Minsan nakukulitan lang ako sa AOS, 'pag sa yan, ewan ko saan lang, makulit naman talaga ako kahit saan.
Oo, hindi pa nila <laughs> So, please invite them to watch Born for This concert tour.
<laughs> Ayan, hello po. I'm inviting everyone to watch and support Born for This po sa aming tour. Mauuna na po dyan yung Bataan. I hope we all, ay, I hope po magkita-kita po tayo doon at kung, and I'm excited also sa Cebu soon po, sana po. Pero mauuna po ang Bataan. So magkita-kita po tayo doon. Born for This po. Thank you po.